Dalawang plastik ng pansit, konting spaghetti, tinapay at delata ang ihahanda ng pamilyang ito ngayong Noche Buena. Dahil walang kuryente ang bahay, sa sidewalk na lang ang handaan.
Maka isang libo na ako, tuwan-tuwa na ako, makabili ako ng mga regalo ng apo ko tsaka paghahanda ko. Pansit na, saya na ako, at tsaka isang balot na tinapay.
Kabilang ang pamilya ni Aling Joy sa itinuturing ng Philippine Statistics Authority na mahirap. Sa statistical model ng P S A, thirteen thousand seven hundred ninety-seven pesos sa isang buwan para sa isang pamilyang may limang miyembro ang tinatawag nilang poverty threshold o basihan kung ang pamilya ay mahirap. Sa food poverty o kahirapan sa pagkain, kung ang budget ng pamilyang may limang miyembro ay mas mababa sa nine thousand five hundred fifty pesos, sila ay kapos sa pagkain.
Yung sa six hundred po, ma'am, na kinikita namin sa pangangalakal, may bawas na po yun sa boundary ng sidecar. Eh pagkain pa po namin.
Base sa poverty threshold na yan, one hundred sixty-four sa bawat isang libong Pilipino ang mahirap, pareho sa pagkain at sa basic non-food needs. Katumbas yan ng sixteen point four percent na poverty incidence nitong unang anim na buwan ng taon. Ginagawa ang survey kada dalawang taon at yung poverty rate na yan mas mataas pa din kumpara sa bago magpandemya. Marami ang di pa din kaya na makapaghanda para sa Noche Buena.
To say that everybody can uh, we can have uh, Noche Buena is, uh, you know, it, uh, it, uh, maybe exaggeration uh, because we know we do know that um, uh, there are many people around us who, are, who remain to be poor and they deserve our utmost attention.
Ayon pa kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, kung hindi dahil sa mataas na presyo ng pagkain at krudo, mas mababa sana ang poverty rate. Nakatulong daw ang availability ng trabaho at aumento sa sahod para makaahon ng iba sa poverty level. Ang mga rehiyong ito ang nabawasan ng kahirapan o poverty rate, yung mga dark green. Ang Cordillera, Abra, Apayao, Cagayan, Central Luzon, Central Visayas, Eastern Visayas ang ilan sa mga yan. Pero tandaan na double digit pa din ang kanilang poverty rate. Pinakamahirap pa rin yung Bangsamoro, Zamboanga Region, Albay, Camarines hanggang Samar at Leyte Region. Ang social spending program tulad ng food stamps ay maaring makabawas sa food poverty.
Kami lagi, sa tuwing bumababa yung numero, kami masayang masaya kami. Pero alam natin na kailangan masustain. Ang keyword doon yung sustaining it eh. So itong ganitong klaseng mga programa are meant to sustain yung pagbaba ng poverty.
Ambisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na pababain ang kahirapan sa nine percent sa pagtatapos ng kanyang termino sa twenty twenty-eight. Lois Calderon, C N N Philippines.